Time check po natin, 9:10. Kasama ko po yung pinakamaganda, pinaka-sexy na sakadora.
Ayoko nakakamera.
Jowa po ni Boss Alvin, si Madam Sheila. Good morning, Madam Sheila. Kaganda ng buhok natin ngayon ah. Yan, andito po ulit tayo. Una po ulit sa akin, ang aking ate baby. Dahil napakarami niya pong gulay. Oh. May pipinong bakla, may upo, may Taiwan, may sitaw, may dahon ng sili, patola, ampalaya, okra, upo, yan. Dito, tanong po natin para isang baksakan. Ayan si Ate Baby. Ayan o, ang ganda ng upo ni Ate Baby. Alamin muna natin itong upo. Balag ko to panigurado. Ayan po yung may dala ng upo, yung mayaman po. Good morning, Ate Baby. Yan na. Oh, let's talk. <laughs> Magkano yung asking price ng upo natin ngayon? Yung maganda ito. Ayan, 550 po. Sa nagtatanong po ng upo, yan po. 550 po ngayon. Asking price. Medyo umangat po yung mga presyo.
Yung maliit, 300.
Ito, may 300, may 550. Ito po yung may-ari ng upo. Ini-snub ako eh. Ayaw na mamamansin yan eh. Eh, yung okra natin ngayon.
90 asking.
Ha?
90 asking.
Oh, 90 po ang asking. Bali, 900 isang bundle. Meron din siyang ano, may down din siya ng sili.
550 nga yun, eh.
Oh. Halos lahat yata umangat. Down ng sili, Ate Baby.
180 asking.
180.
Ay, mabili, 150.
Ito nga sitaw natin Bulacan White.
120.
Ayan, umangat na rin, 120. Sa ampalaya.
550 dyan. 90.
May kausap. Yung ampalaya. Baby, ampalaya.
Palaya, 170 yung ganyan.
170. Yung siling panigang.
Yung ganun kaliit, 160 na kuha. Pero yung maganda raw, 200.
160 yan, malila. Yung malaki po nito, 200. Pero yung maliit, 160. Eh, yung ating, meron pa sigarilyas sa labas. Oh. Magkano Derek yung sigarilyas natin, baby?
Sigarilyas po.
Oh, yan.
Turing po dyan ay 180.
180, ayan. Eh, sa siling Taiwan natin, ate baby.
Eh, 35 ang asking.
O, 35 ang asking. Meron din siyang beans. Yung beans mo, ate baby.
890.
90 yung beans. Tapos, siyempre, meron din siyang patola at pipinong bakla. Sa pipinong bakla, Jeric, magkano yun, ate baby? 20. Sa patolang palikpik, 45. Sa ano natin, yung beans natin na gabaldon ba yon? Magkano? O, 95 yung gabaldon na. O, yan. Yan po, dito po yan. Mga asking price lang po yan. Pwede siyang magbago. Minu-minuto, oras-oras, katulad ng sinasabi natin. At depende po, iba-iba yung asking price. Depende po sa ganda, sa uri, sa kalidad ng gulay. At sa oras ng bagsak niya dito, siyempre po, ang isa po nakaka-apekto sa asking price, yung pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal dito.
Thank you, Ate Baby. Pupuna ko ngayon, napakaraming patolang ano, patolang palikpik ko. Ano.
Nasa iyo daw yung lima.
Ayan, ayan, ewan ko yata, baka pato, ano yun, kamoting puti. Tingnan natin kasi may nagtatanong ng kamoting puti. Sweet kamoting puti ba to?
Opo.
Magkano yung puti natin ngayon? May nagtatanong.
400 po.
400. Sa Taiwan mo ngayon, magkano?
Tawag mo na lang kay Melvin. Tawag mo na lang.
Ang ganda ng Taiwan is ito.
Tawag na lang anak kay Melvin.
Ito, malalaki yung Taiwan, no? Ang ganda. Taiwan, magkano?
Iwanan pa. Ay, ano po?
Ayun.
45, nagbigay na ako.
Oh, nagbigay na raw siya sa patolang palikpik ng 45. Ito si Miss Maria, no? Maraming okra. Meron din siyang talong haba. Meron din siyang dominong talong. Alamin po natin.
Wala naman, kalayo naman yan.
Ay, hindi malayo. Kukunin ko lang yung lahat ng tulos.
Sweet, magkano yung Taiwan mo ngayon?
Ay, kanina pa, 35 po kami nag-alis kanina.
Oh, 3.5 kanina. Ngayon medyo nagbago. Ah, tingnan niyo, nagbabago, no? Maring, hindi, minuto lang kamo.
Oras lang, nagbabago yan. Opo.
Maring tumaas, maring bumaba. Ayan. 350 ba kanina? Yan, nagbago na.
Ako, wala akong order.
Ay, sir! Oh.
Ito, may talong dito.
Namamalat ako sa'yo. Ay, sir!
Ako, walang order.
Propelica ba to, itong talong?
Mucho po.
Mucho. Magkano yung mucho ngayon?
Buburuhin ko lang kasi 100.
100 po yung mucho yung talong. Eh, sa domino talong.
Gagawin ko. 100 din.
100 tong domino, 100 yung mucho. Yung okra,
Kukunin. Tinatawaran po na. Ate Osang, ilan to lahat?
50. Ang dami, no?
Ano? Tatawag ko. Sabihin kung meron din yung okrang ganon.
Yan, may kamatis na ano, na dumating si Miss Marian. Tanungin po natin kay ano, Madam Sheila yung ano, kamatis niya. Ma'am Sheila, ano ba to? Tawag dito.
Diamante po yung nasa harapan. Ito, garnet.
Ito, diamante. Ito, garnet. Ito, Vizcaya, ano?
Yes.
Sa diamante natin, magkano? Asking lang.
33 po.
33 sa garnet.
30.
O, mas mahal pala yung diamante. Ano bang pagkakaiba ng dalawa?
Mas maganda daw po kasi yung variety ng diamante. Mas matibay.
Diamante, yan. O, parang ang buhok mo ngayon, napakaganda na. Sabi ko kay Boss Alvin, tinatanong kita bakit di ka pinapunta dito eh.
Ah, ano sabi?
Eh, nasa bahay ka lang daw. May naglalaba, namamalansya, naglilinis. Tapos pagdating niya, nagmamasahe ka pa raw.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun po. Ayan. <laughs> Nahuna. Ayan po. Ayan na po si Boss Alvin. Ayan. Ayan. Siya yung profile ko kanina. Nakikita mo.
Isang mapagpalang araw mga kagulay, welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is August 7, araw po ng Huwebes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price ng mga gulay nito. Tandaan niyo, asking price, di pa po fiction. Pwede magbago minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda ng inyong gulay, kalidad ng inyong gulay, sa oras ng dating ng inyong gulay, at sa pagtawad po ng nangangalakal o mamimili ng mga gulay sa mga ating sakadora. Malaki pong kabawasan po yon sa asking price, yung mga pagtawad ng mga mamimili. Kaya samahan niyo po akong magtanong ng mga asking price. Dito po may nakita po akong patolang kinis. Bira makakita nito, patolang kinis. Siyempre may patolang palikpik din at may ampalaya na hindi medyo kagandahan. Alamin po natin yung asking price ng patolang kinis muna. Magkano po yung patolang kinis natin? Oh, 60 asking price lang po yun ha. Yung ating palikpik, 50.
50.
Mas mahal po yung kinis sa palikpik. Yan. Ito ang ating mga ampalayang ganito klase. 1, 2. Yan. Salamat po. Ito, 1,000. Depende po sa kalidad ha. May 1, 2, may 1,000. Salamat. Alamin po natin magkano yung saluyot ngayon. Ate, ano magkano yung saluyot ngayon? Achi. Magkano saluyot ngayon? 300. Eh, isang bundle yon. 30 carry. Ito ng ating kangkong. Ah, 7. Yan. 700. Tanong tayo ng kamote. Dito po sa pwesto ni Ate Ila. Sa nagtatanong po ng pipino, ito po, may pipinong puti siya, may pipinong bakla. Yan, kinuha ko po yung number niya. Ito. Tapos, ibibigay ko po sa inyo mamaya para tawagan niya po. Ayan po. Pero alamin po natin yung presyo ng pipino ngayon, ha, pati ng, itong pipinong bakla, pati ng puti. Ate Ila, magkano yung puti natin ngayon? 18 sa bakla.
Ayan, sana naghingi po ng number ni Ate Ila. Ayan, mamaya ibibigay ko po sa inyo. Every other day kami pipinong ano. Ayan.
Talagang pinababayaran pa yung
Okay. Salamat. Dito tayo sa pwesto ni Arlina. May nakita akong ano eh, bonitong ampalaya. Alamin natin magkano yung presyo ng bonitong ampalaya niya, pati itong papaya niya. Ayan, oh. Madam Arlina, magkano bonito ampalaya natin ngayon? Asking. 1.5 po, ayan ha. Lahat po ng mga gulay medyo umangat. Yan. Ayun sa papaya, 10. Ito lang po ang mababa, itong papaya, 10.
120, natulong ka pa.
Yan. Eh, yung lemongrass natin, tanglad.
15.
O, yan ha, sa nagtatanong ng tanglad, meron dito, 15 po daw, 15. Yan. O, siyempre, dito kay, si Ate Mena ko, Ate, Kuya Resti, ah.
Talong at sitaw.
Ayan, magkano yung talong natin ngayon? Asking lang.
Asking.
Yung magandang maganda.
1.5 asking.
1.5. Eh, yung hindi kagandahan.
Eh, isang daan, 110, 130.
Ayan, may 110, may sandana. Hindi po lahat ng asking price pare-pareho. Depende po sa ganda, kalidad ng talong. Eh, yung sitaw mo, Ate Mena.
Sitaw, may 110, may 120.
110, 120. Yan, Kuya Resti, ha. Ang tinda ni... Nakapagbenta ka na ba kanina?
Oo, nahapon lang lahat.
O, yan.
Excuse me.
Maaga pa lang nahahakot na yung gulay ng iyong mother dear. Yan.
Upo, 45.
Ayun, medyo umangat, no? O, si ano, kamusta mo si Sir Resti?
Ba't hindi ko maano sa YouTube ko yung ano mo sa akin?
Bibigay ko mamaya. Dito po, kila Edith, kila Arian. May ano, patolang Sophia, ay, kalabasang Sophia. Magkano yung Sophia natin ngayon?
Asking ko 55, 50.
Oh, 55, maganda ang presyo. Ate Edith, magkano itong ano, bulaklak ng ano, kalabasa?
Sampo, 12.
10, 12 sa okra mo.
Sa okra po, 70, ayaw pa si Osang, nagbigay na ng 50.
7, ayaw, ayan. Medyo bumaba yata yung ano, okra na bumaba. Okay, salamat. Ito po, luya ang gaganda. Madam, magkano na yung luya natin magaganda ngayon? Ang gaganda naman ng luya nito. Ang lalaki po. Ah, 1,000, meron 950. Yan. Kagaganda po ng luya nila. Dito tayo sa mais ni Ate Aya. Dilaw puti. Good morning, Ate Aya. Ate Aya, magkano na yung puti natin ngayong mais? O, 38 per kilo, 380 per bundle. Eh, yung dilaw?
280, 28 per kilo, 280 per bundle. Kasi 10 kilo po. Yan. Salamat, Ate Aya. Dito kay Ate Iniko, may nakita akong bayabas pati pechay. Pechay, mustasa. Good morning, Ate Iniko, maganda. Ate Iniko, maganda, maganda yung ating ano, pechay, magkano?
Peche po, 100.
Angat to eh, angat to. 100, isang kilo, 1,000 isang bundle. Sa mustasa, ganon.
Magkano? 50 lang kahapon.
Pareho lang po. Yung bayabas,
Bayabas po, 40.
Mamaya na lang.
oh, 40 ang bayabas.
Magkano yung sitaw mo, nanay? Para kung hindi kaya yung maibenta mo.
Medyo marami ang ano ngayon, bayabas, umulan eh.
Magkano? Hindi na, nay.
Ito yung big buyer na kumpare ko, si Brother Larry.
Hello po. Good morning po.
Yan. Yan, sana. Big buyer yan.
Ay.
Ito kay Bebot, kasi pag pumupunta kay Bebot, pinapa-shoutout ko yung dalawang kaibigan natin.
Shout out si Jesse Boy Garcia ng Barangay Bagong Sikat,
Jesse Boy Garcia ng Barangay Sikat. Tapos si Ramil ng Bataan.
Bataan.
Shoutout po sa inyong dalawa. Isang magandang umaga po at magandang buhay sa inyo. Dito po, matagal ko na pong hindi na-interview. Halos isang buwan ko na pong hindi na-interview yung doktora ng ating baksakan, si Doktora Cheryl. Pinakamaraming mga stock na sibuyas dito sa baksakan. Sa magandang umaga, doktora. Araw-araw na lang, lalo kang gumaganda na. Yan, ngayon lang ko ulit kita na-interview. Madam, doktora, magkano yung ating ano, sibuyas na puti?
850 po.
Ha?
850.
850, yan eh, medium. Eh, yung malaki nun?
950.
950. Sa medium natin yung pula, 980 sa malaki.
980. Sa malaki, ganun din po.
Ilan kayo? Puro 9 kilos yun. Ah. Yan.
Hindi po. 8.5 na.
8.5. Yung ano, super. Sige.
Nakilamuyot daw yung super white po.
Sige. Oh.
480.
480 sa kanso.
Kanso po, 400 at saka 420.
At sa ating ano, yan, 2.5.
25 po.
Yan. Sige. Salamat, doktora. May kausap po si doktora. Oh. Oh, sa shoutout sa shota niya.
Nagpapadala po pa ako ng tao dyan.
Oh, shoutout ng shota mo. May shota na ba yan?
Ha? 150 yan.
Taga Barlis, yan. Oh, oh Justin na.
Nakilamuyot daw. Kilamuyot yung kay Mike. Ano?
Si Doktora. Salamat, Doktora Cheryl. Araw-araw po, lalong alam niyo na. Tanong natin dito, magkano yung sampalok pati sinibuyas. Madam, magkano yung sampalok natin ngayon? Asking lang. 95. Eh, yung ating sinibuyas, sinibuyas na gabi, magkano? 75. Bali, 750 per bundle, 75 per kilo.
Dito po, alamin natin yung gulay Baguio. Pagpasok niyo ng entrance, kaliwa, makikita niyo po yung pwesto ni Joyce and Ed. Yan. Marami po, kalidad po, mga quality, mga gulay Baguio nila dito. Yan po. Kanina po, napakarami ito. Ngayon, konti na lang. Good morning, boss. Boss, magkano yung ating repolyo nga? Asking lang.
800.
800. Yan. Dahil nga nagulo, mahirap na, medyo nagangat talaga. Eh, yung carrots,
Ayun po, 19.
1.9 isang bundle. Eh, yung ating patatas na malaki,
400 po, isang bag.
400 isang bundle. Eh, yung pechay Baguio,
Wala po kami, pero 1, 120, 1,
wala. Tumaas din yun, 180. Ah, magkano?
12 po.
1.2. Eh, sa ating, ano, sayote, magkano?
Coyote po, 600,
Ayan, carrots. Ito yung tumaas din, yung carrots na, magkano ulit?
19,
190. Sa celery per kilo, magkano?
300,
300. Sa leeks, 200.
200,
Sa beans natin Baguio, 160.
160 po,
Sa coli, 180.
180.
Sa young corn,
Kaya 435 po,
35. Sa siling sultan, 180.
180.
Sa lemon natin,
Lemon po, 17.
ayan, may broccoli ka ba?
Ay, wala po.
Walang broccoli. Thank you. Basta yung pwesto nila, pagpasok nyo ng entrance, unang-una, ayan oh. Makikita nyo agad yung Joyce and Ed. Taga, ano po to? Ang barangay kayo, Bakero po. Yan. Pwede nyo pong iparada yung sasakyan nyo dito. Yan. Dito sa pwesto ni Madam Menchi, padating pa lang yung kalamansi ko ah. Alamin na natin kung magkano. Yan. Papaya, yan, 10 piso, 8. Medyo mura yung papaya ngayon. Pero itanong natin kasi maraming kalamansing parating na si Madam Menchi. Yung mga good na good ah. Madam Menchi, magkano yung maganda natin kalamansi ngayon?
Wala pa naman po dumarating.
Pero magkano ngayon ang presyo? Ah? Wala.
Asking siguro mga 1,000.
O 1,000, medyo umangat naman na yan. Wala po tayong makitang lagihay sa nagtatanong ng lagihay. Ayan na, medyo umangat daw, 1,000 na po ang ano. Ang ating kalamansi, yung good na good po yun ah. Mamaya-maya darating na po dito yun. Yan po, wala pa yung mga kalamansi. Pero sabi ni Madam Menchi, yung padating, 1,000 daw. Yan. Pero di pa dumadating kasi mga dumadating minsan alas 11, alas 12. Yan. Kasi dito maraming kalamansi dito. Ngayon wala pa. So may dalawang pirasong ano, bag. Tanong natin, magkano yung kalamansi ngayon?
1-1 yung maganda. Yeah, 1,000.
1-1. 1-1, yan, may 1,000.
Hindi maganda yun.
Yung maganda, 1-1, yan. Pero, hindi yung hindi kagandahan, may 100, may 900, 800. Yan, hindi kagandahan. 1-1, turing 1-1. Yan, okay. Pero may 1,000 po. Ang kagandahan yung karamihan talaga, 1,000.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Pero yun, nagbabundle sila ng ano, kamote. Anong kamote yan? Dilaw? Magkano yung dilaw? Ngayon may dilaw, kapon wala eh. O, 450 malaki. Yung maliit, 350 yan. Sa patatas natin ngayon, magkano? Patatas? 40, patatas. Sa luya,
Kano kamote?
80, 90 yan. Salamat. Taiwan ba to? Magkano yung Taiwan natin ngayon? Ha? 580 sa kamoteng puti. 50. Yun yung puti, 45 yun yung puti. Yan na, 40, 45 yung puti, 50 naman yung dilaw. Ito yung Suprema. Magkano yung Suprema natin ngayon?
580.
580, magandang presyo ng Suprema.
Luya!
Ito, oh. Sultan, magkano yan? Oh? Ganda. Oh.
17.
17. Eh, yung labong,
20.
20. Salamat.